Anong sira ng bike mo, sir? Flat, sir. Up, ah, flat? Sa likod. Eh, lagay mo rito sa tabi, oh. May pantapal ako rito para hindi ka maglakad. Ah, Mulan, eh. Ayun, lagay mo dyan sa liwanag. Dyan sa may poste. Ah, papasok ka pa lang ba? O, pauwi ka na? Pauwi na, sir. Kasi tagig ka pa. Ah, tagig ka pa? Naku, malayo ko pa. Naku, nandito ko pa lang sa Taytay, eh. Ay, dito. Tawag mo rito. Ano ba? Harap? Likod. po. Ano sa pagbukay, sir? Ah, binungo nung pa ako eh. Pauwi na rin po kayo? Oo, oh, pauwi na ako eh. Nakita kasi kata dyan, naglalakad eh. hanapin natin yung butas ayun yung butas oh eh. ah, testing natin. Ah, uh, na tayo ng ulan. Tingnan natin kung okay na eh, Okay na so Tingnan natin baka may nakatusok eh. sir, okay na Ayan sir, makakarating ka na ng tagig niyan Ay, hindi ako naniningil sir huh? Hindi po ako naniningil Okay na yun sir, ang mahalaga Makauwi ka na ng tagig Umuulan eh ano makabutan ka ng ulam Nakabalaw pa po kayo. Hindi, okay lang yan sir Ang mahalaga, makauwi ka na Kasi eh, anong oras na eh Ano pong pangalan niyo kuya? Ha? Ano yung ah, Nas. Ha? Nas. Nas. Oo. Uh, salamat po kuya yan, Nas. Yan. Hindi, ako na magliligpit kasi, ayan o, oh, lumalakas yung ulan eh. Mababasa ka ng gusto ng ulan. Ako nang bahala magligpit. Kaya, yeah, salamat po talaga kuya. yan. Sige, sige. Marami. Salamat, salamat ko na Wala naman, wala naman. Ah. Magkapote ka kasi umuulan. Listen. Na sir, salamat po talaga ng marami sir. Oh. Ayan. Sir, salamat po sir. Oh. Masyado na po ano sir. Ah. meron pa akong kapote dyan. Oh. Meron pa pala mga ganitong katulad niya sir. Oh, ayan. Ngayon ko lang may experience. Sir, salamat talaga na marami sir oh, yan Ayan nakakarating ka na ng tagig nyan uh, Sir salamat talaga na marami sir Wala anuman naman po wala ka naman Salamat po, sir salamat po. Ingat po sa biyahe malayo May pa po yan eh. Apo Sir ingat po sir Sige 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 Salamat po sir na marami sir Wala ka naman po Apo Thank you sir